Isang ano lang po.
Ang sabi ng tita nyo, huwag mong lulutuin yung sopas pagka hindi mineral.
Isang ano lang po.
Ang sabi ng tita nyo, huwag mong lulutuin yung sopas pagka hindi mineral.
Mm.
Yun.
Kasi walang nawasa dito.
Hanggang yun ang sinabi. Eh, paano kung magluluto ng mineral kung hindi, kung walang ano?
Kanina pa sa nawasa sa'yo.
Kung gusto nyo, gisingin yung tita nyo. Oh. Para maniwala kayo sa akin.
Mm.
Sa nawasa kasi may bayad.
Mm.
Eh yung bukal kasi, libre lang yun eh.
Oo, may ba?
Pero di mo ma, ano, papakinabangan sa inom.
Ah, sa sopas. Sa sopas. Bobo ang puta. Ang ina mo.
Hindi.
Hindi sa inom, sa sopas.
Hindi.
Hindi mapapakinabangan sa sopas.
Mali, mali. Sa, di mo mapapakinabangan sa sopas.
Ah, kasi mga trash talk yan eh. Puta na, eh. Hindi ako hindi ako mayayari sa mga trash talk na ganyan.
Na, mali, nadulas lang ako, nadulas.
Di, bilas.
Di mo mapapakinabangan.
Bilas.
Oh.
Ito yung malupit.
Oh. Oh.
Naghintay dyan sa... Wala tumatawag.
Labas mo na yung gin.
Ginising pa nga ata eh. Para lang ano eh. May tumawag eh.
Hindi, paano? Paano nga ako makakatulog? At saka paano kaming iinom bukas, eh, ilalayas na tayo? Eh, alam mo naman ang pagpatulog ko, ma. Hindi ako nakakatulog ng bitin.
Yan! Dala ko bayag ko.
Oo, ako nga, ma. Doon ako nadala.
Hindi ba tayo taga rito?
Basta, basta ang akin, dala ko ang bayag ko.
Dala ko bayag ko.
Dala ko.
Oh.
Pumasok na si Tito Ray. Pumasok na si Tito Ray. Pasok.
Gin, hinahanap yung gin.
Ay, ay,
Anong kala mo pumasok? Naghahanap ng gin.
Pumasok na si Tito Ray. Tulog na tayo.
Dito Ray, ah, actually, matutulog na talaga tayo.
Hindi, naghahanap ng gin.
Hindi na kaya eh. Mm.
Oh. Ayun na, narinig nyo.
Mm.
Mayag.
Lalabas tayo. Tayo na, lumabas tayo. Beer house.
Ah, gay.
Biros tayo.
Ayun.
Pero sa, pero tayo?
Basta lang kayo.
Iba na napuntahan ah.
Pero, pero, pero,
Iba. <laughs> Sabi ko, pe, akala ko perya.
pero,
May perya dun eh.
okay. Okay, bye.
Bye. Kaya nyo, ah.
Ah, wala si Sian, ha?
Ingat kayo palagi.
Pinalayas nyo kami.
Ano cellphone?
Oh.
Nagbablog kami.
Oh, gago, mag-vlog ka pa rin ko. Mag-vlog kami dun. Mag-vlog kami dun.